Ay, diri di ay ni ang falls.
Dire ito sa ubos. Kuya awa aning ko atulay. Mga mga tudtod ni bang mga kable kag mga larag kita. <laughs> Delikado.
Ito pala yung hanging bridge dito. First time naman ako makaabot diri. Lami man din na din eh.
Ah, ang kahoy ba kay nami kayo?
Ay guys, ito yung tinatawag nilang, ito yung falls na, ay hindi pa pala.
Kuya. Kuya awa.
Uh, hanging bridge ng Pinaglabanan, Quezon, Palawan.
Iagir ba po ilang motor?
At yung area na yan guys, ay may buaya po yan. Yes guys, seriously guys,
Alam ang tao na
Nami siguro sa mga uli.
dito sa area na yan, tingnan nyo ang kulay ng tubig ay medyo ma-blue, ay green, green.
Kat, mahulog kong cellphone diri barato ni, di na ko masasalog diha.
Pero yan, may buaya daw yan sa area na yan. According to some native people here.
Ala na.
Wow. <laughs>
Ay, ata ni picture kani. Maong gini giing.
Kaya diri ay.
Daw ma ay agi na ilang motor diri.
Laom ni diri ga.
Lawom na diri. Napastaw na eh.
Uy, grabe guys, kung titingnan nyo po, parang ano lang.
Mabulaso ka diri karon. Na.
Ay, grabe mga idols.
Ang baba nito, ang, ba- ang, ang baba ni Pulse na. Ito.
Ay, ito yung tubig na
nganong mga kahoy ani nangatudtod na pag mga larag kita.
Galing.
guys, mga idols, pupunta kasi kami ngayon sa may sa falls ng Pinaglabanan, Quezon, Palawan.
Ay na. Pasi pala mga tudtod ng mga kable kag mga larag kita.
At meron kaming dadaan ng hanging bridge.
Ay na.
At yung tubig na yan guys, ma kung titingnan mo parang ano lang, mababaw, pero malalim yan.
Pero magpicture po daw ko pero daari ra kong tunga nabasig mga daot na ikong cellphone ba.
At ayon sa ibang mga taong naninirahan dito, mayroon daw ditong buaya. Buaya.
Bawal nga to siya, eh, nakabot mo eh.
Buaya sa tubig. Ito yung tunay na buaya sa tubig, hindi buaya sa ano, <laughs> sa takas.
Oh, may na mo agi.
<laughs>
Awas na, mo agi.
So guys, kailangan naming bumaba dahil may dadaang motor. Sige, videohin mo yung nakamotor. Yan, seryoso, dumadaan ang motor dito guys. Tingnan nyo. Yan. O, diba?
Kurupit ay.
<laughs> Ay, grabe.
Na, isang kagang.
Para...
Grabe.
Hindi.
Pagka-talented.
Guyag buhay ko siya.
Mayroon palang area dito na kailangan lakarin guys kasi masikip ang daanan at medyo mahirap.
Wala ko dito. Ay, buaya oh. Tinuod ko di ay nga naay buaya di ay diri mari. Ay nga oh. Yes, lalilog.
Nandog mama.
Madakdak daron.
Ikago.
Uy, yan na, yan na. <laughs>
Yat. Grabe lang mga ako na.
Kuhaan na iyo.
Ang kuha nagmamasita.
Ano daw, ano daw?
Mamasi.
Mama tri, Mamasita Treasure.
Diri mamasitas.
Ah, okay, okay, okay.
Masitas.
Grabe guys.
Lain po tong size.
Grabe mga idol. Mga idols, yung area na to, nakuhaan daw yan dito ng Mamacitas <laughs> Treasure.
Dito. Dito nakukuha dito.
<laughs> Mamacitas Treasure.
Dito na.
Itong dinadaanan pala namin mga idols ay ito na mismo yung papunta sa may falls na sinasabi.
Video ko sa
Pero bakit ganito ang dinadaanan natin? It's okay. Uy, ganda naman dito. Ah, ganda uy.
Maligo ko ron, narawa.
Allah. We are now approaching mga idols sa area ng tinatawag nilang falls. Grabe kaganda naman ng kulay dito. Sobra na maganda ito mga insan. Let's continue. Oh my goodness. Medyo kailangan mo lang mag-ingat sa mga dadaanan mo or else madudulas ka. Tingnan nga natin kung gaano kaganda itong sinasabi nilang falls.
Guys.
Kumatsaga na!
Boleh tong hilok ko tiil.
Kumatsaga na!
Hello, guys!
Mura magigit.
Mga idols!
Tatoy.
Nakikita nyo ba yan? Parang nakakatakot naman dito mag...
Ay, tulong adong kaya to.
Nandito pala kami guys sa mga...
May GoPro ba na? May tawag na nga na.
Sa ano, sa top.
Yan ang pressure hunting.
Meron yan. Meron yan dito, ginatawag niya na magnetodge.
Hello ka. Oh, kita nyo bang buhaya guys? Oh, tingnan mo. Ayun oh, nakalutang. Hala.
Ya.
Grabe.
Hindi sige video-video sige na anak niya. Dito na dahil nakapatubang. <laughs>
Ups, wag kang masyadong dumikit.
Ay, di di kano na beg.
Nasa ano ka na, baka mamaya.
Tuklod ka diha ron.
Ito yung falls ng Pinaglabanan, Quezon, Palawan. Aray, katakot magsilip, oy. Dahil nasa tuktok tayo mga idols, kailangan natin bumaba. At ito yung dadaanan natin. Lo, grabe naman to.
Magkakamali.
Kahirap man.
Kunti magkakamali.
Uy. Grabe naman to. May, may trail din pala yan dito mga idols.
Ah, grabe. Abi ni mo dili danlog. Pero oh.
Danlog din.
Guys, mag ingat ka guys, kay mayroong putakte guys.
Nandito po tayo ah.
<laughs>
Ay, puga! Uy! Buti na lang kanina.
Ah, ang tapakan man ang putak. Diretso sa ubos.
Ala ka, ala ka, ala ka, ala ka, ala. Guys, grabe naman to. Anong ginagawa natin dito?
Delikado ba mo kisi-kisi ba mapulutan sa ulo.
Oh, diretso kita ubos.
Buti na lang, nakasalamin ako. Wala. Pero, muntik na. Di ko alam yun ah.
Ito yung ginay Ito yung sign na hinanap ni ano, yung Masitas.
Bastos, may putakte pala guys. Yeah.
Lah, grabe ng lugar ni diri oh.
Ni Mama Sitas.
Ah, muna siya guys. Ah, delikado di mo ulit diri.
Ay, grabe bala guys.
Wow.
Lawak pala to.
Humandi mo.
Guys, may unggoy ng ano, naglalakad. O, tingnan mo yung na guys.
Tara.
Tingnan mo.
Diri oh.
Ito. Uy, mga idol, mayroong mga homo, homo sapiens at sa mga homo erectus dito.
Nga, pwede.
Ayun, tumayo na ang mga homo erectus.
Mga ano?
Diri oh.
Mga chimpanzee.
Ito yung mga ano, mga
Mga chimpanzee.
Nangangang ng mga haluan.
chimpanzee. Mga idols. Tingnan mo kung paano. Ayan oh. Di ba ito yung nasa libro dati, mga idols? Nakikita nyo ba yan? Yung ano, yung uh, mula sa Homo erectus, ay Homo sapiens, Homo habilis, hanggang sa Homo erectus. Mamaya tatayo na po yan. Yung nakatayo na yan, yan yung Homo erectus.
Sanay na yan ito.
Oh, gumagamit na ng cellphone yung mga ano na yan, mga chimpanzee. <laughs> Chimpanzee.
Ito guys. Hala guys. Hoy. Bababa. Ay, grabe. Mga idols. Kung nakita nyo kami kanina doon sa tuktok na yun guys.
Mana dire?
Hirap ba?
Ah, kuha ng cellphone mo, video ka ra.
Kaya siguro. Tapos pag umakyat tayo mamaya, saan tayo dadaan? Di dyan din. Ay, paktay na. Basig,
Ah, gundol ko din.
basig maligid ta diharon. Ah, ito yung ginagawa. Ay, ito yung ano natin, di ba? Ito yung gusto natin. <laughs> Oh, yun na. Nakatayo ng isang Homo erectus.
Tubig ka kita dia. Gagos ba? Gagos ka na tubig dito.
Ang ganda mga idols. Ang problema lang, paano ako makababa dyan? Yung dalawa. <laughs> Grabe man diri kadanlog.
Bro, malimpay ka lang bro.
Aroy. Aroy.
Ah, dire okay na pag dire kapit eh.
May ana dili na danlog dira.
Ah, dire mo cellphone dire ano eh. Okay, okay na dire.
Sige daw. Yeah.
Abot mo dire sa kuha.
Ya ka to, kayang-kaya ko to. Okay. Grabe man pala yung dito eh. Ah, yakang-yaka ito.
Tag-as ang N P L.
Ito pa ba? Ano ba to? Matibay?
Dira daw nakuhaan oh. Dira.
Yeah.
Ang bangagas. Dira daw to dati.
Grabe na to.
Maukab ng mga panahon na na. Ha. Diretso ka dito sa
Yakang-yaka sos. Very simple. <laughs> Very simple pero gagapang, no? Yeah, yeah, yeah. Oh, survive! <laughs> Nakasurvive na mga guy, mga idols.
Pero ito. Ano ba?
So ito na yung ano, kanina, ayun.
twenty-five na lang.
Maganda nga. Ay, grabe siya. Kita na no.
Hmm.
Grabe oh.
Pero sa
Dire di na gid ma, di na gid ko dire manggilok kasi sa inyo. Okay kayo na ano.
Yeah, bibihin mo ako.
Kaya ang kapatang ko kanina.
<laughs> Grabe oy.
Kaya mo na niyo.